Pitong bangkay na ang na-recover mula sa landslide sa Davao de Oro dahil sa malakas na ulan. Ang mga biktima inabutan daw ng pagguho ng lupa nang bumalik sa kanilang lugar para sa prayer meeting. Mula sa Davao de Oro, live na magbabalita si Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao. Bryll, ano ang update dyan?
Cheryl, medyo maulan pa at napakalakas ng hangin dito sa kinatatayuan natin ngayon kung saan nangyari ang landslide dito nga sa Purok 20 Pag-asa, Barangay Mount Diwata dito sa Monkayo, Davao de Oro. Kaya naman pahirapan pa rin ang isinagawa nga search retrieval operation ng otoridad sa apat na nawawala pa.
Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Narito po tayo ngayon sa Mount Diwata, Monkayo, Davao de Oro. Walang tigil po dito ang ulan.
Nagawa pang mag-video ni Romil Gumatin sa kasagsagan ng malakas na ulan pasado alas 10 ng umaga nitong Huwebes. Kita rito ang unti-unting pagguho ng lupa sa harap ng kanilang bahay sa Purok 20 Pag-asa. Makalipas ang isang oras, natabunan na ng landslide ang kanilang bahay. Narecover na ang bangkay ng asawa ni Romil na si Catherine, 27 anyos at ang kanilang limang anak na edad 1 hanggang 10. Patay din ang kanilang 37 anyos na kapitbahay na si Marjorie Ninaria. Habang patuloy namang hinahanap pa si Romil at ang kanilang tatlong kapitbahay na sina Agnes Bitoon, 44 anyos, Elvera Saldua, 35 anyos at Richard Riboldad, 35 anyos. Critical din ang isang taong gulang na si Baby Amara na karga ng isa sa mga biktima. Kasama raw ang nanay nito sa Bible study sa bahay ni Romil at bago ang insidente ay ipinakarga ang anak sa mga taga roon para lumabas saglit. Ayon naman sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, hindi naman sila nagkulang sa paalala sa mga residente.
Last Tuesday pa kasi nag-declare na tayo ng forced evacuation, especially sa mga hazard-prone areas, yung mga landslide-prone tsaka flood-prone areas kasi alam naman natin na the whole of Mindanao is experiencing heavy rainfall due to shear line.
Pero bumalik sa kanilang bahay ang mga biktima para magsagawa ng prayer meeting.
Kuan man, siya may nag-lead sa ilang mga prayer meeting, prayer na pati prayer. Siya may nag-lead sa iya mo mga disciples sa espiritual nga bahin sa amoang church namo.
Torno.
Kabubut na gyud to sa Ginoo kay ang balay nga ilang gitiguman mao ra man gibulan sa yuta gyud.
Alas 3 kahapon nang itigil ang search and retrieval operation sa apat pang nawawala dahil sa patuloy na pagguho ng mga lupa sa lugar. Dinala na sa punerarya ang labi ng mga nasawi. Una nang sinabi ng PAGASA na dahil sa shear line o banggaan ng malamig na amihan at mainit na hangin mula sa Pacific Ocean kaya inuulan ang ilang lugar sa Mindanao.
Cheryl, sa ngayon nga ay nagpapatuloy ang search and retrieval operation ng otoridad dito sa Monkayo, Davao de Oro. At kanina ngang pasado alas 11:30 ay naiahon na ang isa pang bangkay nung apat na nawawala. At ngayon nga, Cheryl, ay iaahon na din ang another isang bangkay na nakita ng ating mga rescuer. So dalawa na lang ang kanilang hinahanap ngayon na na-missing dulot ng pagguho ng lupa or landslide dito sa Monkayo, Davao de Oro. At higit 40 pamilya naman ang nasa evacuation center ngayon ng barangay. At sabi nga ng otoridad ay hindi pa sila pwedeng makabalik sa kanilang mga bahay kasi nga delikado pa sa ngayon. Balik sa iyo, Cheryl.
So Bryll, itong 40 na pamilya na nasa evacuation center, sabi mo nga hindi pa pinapayagang bumalik. Pero so papayagan pa silang bumalik o hahanapan na lang sila ng ibang lugar na mas safe for them?
Sabi nga ng barangay kanina, Cheryl, sa ngayon ay doon muna sila temporaryo nga mananatili sa evacuation center ng Barangay Gym at i-assess pa ng local government unit ng Monkayo kung pababalikin pa ba sila sa kanilang mga tirahan dito nga sa Mount Diwalwal. Cheryl?
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan. Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao.